Masarap na scallop. Dito lang yan sa San Carles Gigantes. Isla Gigantes.
Gigante.
Isla Gigante.
Gigante.
Kalingin ulo ko.
Orangutan.
Yawan sanda guro pinangita pay.
Ma, dako
Duwa gali order. Nami ba?
Ito langgawan mo to.
Pwede ko madala ang ano, mga shell niya. Yan, enjoy.
Guys, oh. Guys, guys.
Big. Wow. Di ko palawaya. Tingnan mo, oh, tingnan mo.
Ang ngayon na kada.
Tingnan nyo, ano kalaki. Wow.
Dami mo.
Sobrang laki.
Sige.
Kung nagkulo.
Sino naghambag ninyo balik mo di? Amo na dyan kuno.
Mga bata, langoy lang kamo to, ah. Doon kay nanay. Pupunta din dito si
Maya na, maligo muna. Ano pa lang naman oras? <laughs> Psst, atubang, be. Prese. Ate.
Terus mo na marada niya ulo ko tingaw, mainisin pa ko. Maturok-turok na tapos.
Langoy eh.